Mukhang hindi na maiiwasan ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Marami ang naniniwala na maaring umatake ang China sa Taiwan anumang oras. Kung mangyayari ito habang si Donald Trump ang presidente ng Amerika, maaring maging lubhang delikado ang sitwasyon. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na matindi ang galit ni Trump sa China, kaya't maaring gumawa siya ng hakbang na lalo pang magpapalala sa sitwasyon. Sa kabilang banda, halatang naiinis na rin ang China sa agresibong mga aksyon ni Trump laban sa kanila. Kamakailan lang ay naglabas ng matapang na pahayag ang China na handa silang makipaglaban sa Amerika, anuman ang uri ng digmaan na gusto nito. Nagbabala ang China na hindi sila magpapatalo sa anumang laban matapos silang patuloy na patawan ng mataas na taripa sa kalakalan ng administrasyon ni Trump. Napakadelikado ng sitwasyon dahil ang dalawang pinakamalalakas na ekonomiya sa mundo ay tila papunta sa isang matinding digmaang pangkalakalan. Matapos ipataw ni Trump ang karagdagang buwis sa mga produkto mula sa China, mabilis itong gumanti sa pamamagitan ng pagpapataw din ng sampu hanggang labinlimang porsyentong taripa sa mga produktong pang-agrikultura mula sa Amerika. Ang embahada ng China mismo ang nagdeklara na kung digmaan ang nais ng Amerika, handa silang lumaban hanggang sa huli. Hindi na ito basta simpleng usapin ng ekonomiya, kundi isang seryosong banta sa pandaigdigang kapayapaan. Isa ito sa pinakamapanganib na pahayag mula sa China simula nang maupo si Trump bilang Pangulo. Inilabas ito kasabay ng taunang pagpupulong ng National People's Congress sa Beijing. Inihayag ni Premier Li Keqiang na itataas ng China ang kanilang budget sa depensa ng pitong punto dalawang porsyento ngayong taon. Nagbabala rin siya na mabilis na nagbabago ang mundo at tila may malaking pagbabagong nagaganap na hindi pa nasaksihan sa nakalipas na isang siglo. Ang pagtaas sa budget ng militar ay nangangahulugan ng mas maraming armas, mas matitinding pagsasanay, at mas mataas na kakayahan sa depensa ng bansa. Ano kaya ang magiging tugon ng Amerika dito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kabila ng tensyon, sinusubukan ng gobyerno ng China na ipakita sa kanilang mga mamamayan na kontrolado nila ang sitwasyon. Ipinaparating nila na patuloy na lalakas ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga taripa at bantang digmaan. Sinisigurado rin nila sa ibang bansa na nananatili silang isang mapayapang nasyon taliwas sa Amerika na sangkot sa iba't ibang sigalot sa Gitnang Silangan at Ukraine.
Gayunpaman, posible rin na ginagamit ng China ang sitwasyon upang makinabang sa mga desisyon ni Trump, lalo na sa mga kaalyado nitong bansa tulad ng Canada at Mexico na naapektuhan rin ng mga taripa. Noong Oktubre ng nakaraang taon, hinimok ni Pangulong Xi Jinping ang kanilang hukbong sandatahan na palakasin ang kanilang paghahanda para sa isang posibleng digmaan. Nagkaroon ng sunod-sunod na military drills sa paligid ng Taiwan, isang bagay na nagpapataas ng pangamba sa buong mundo. Ngunit ayon sa mga eksperto, iba pa rin ang paghahanda sa aktwal na kakayahang lumaban. Sinasabi nilang hindi pa kayang talunin ng China ang Amerika sa isang ganap na digmaan. Ngunit paano kung magpatuloy ang panggigipit ng Amerika sa China? Maaari ba itong humantong sa isang matinding sagupaan? Bukod sa tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos, may posibilidad din na mabawasan ang presensya ng Amerika sa Europa. Kung mangyari ito, mas lalo nitong matututukan ang Asya, lalo na ang sitwasyon sa Taiwan at South China Sea. Samantala, ginagamit naman ng China ang ganitong pagbabago upang ipakita ang sarili bilang isang matatag at responsableng pandaigdigang leader kahit papatuloy itong binabatikos dahil sa agresibong kilos nito sa rehiyon. Ayon sa China, dapat gampanan ng malalaking bansa ang kanilang pandaigdigang obligasyon. Hindi raw dapat unahin ang pansariling interes bago ang prinsipyo, lalo na ang paggamit ng kapangyarihan upang apihin ang mahihina. Ngunit, hindi rin maikakaila na marami ang nagsasabing gusto rin ng China na palawakin ang kapangyarihan nito tulad ng ginagawa ng Amerika. Sa usapin ng taripa, sinisikap ng China na huwag lumaban ng todo habang naghihintay ng posibleng kasunduan sa pagitan nina Trump at Xi Jinping. Bagaman gumanti ito sa ipinataw na taripa ng Amerika, limitado ang kakayahan nitong lumaban dahil mas maraming inaangkat ang China mula sa Estados Unidos kaysa sa kabaligtaran. Habang pinalalakas ni Trump ang pressure sa China, sinisikap naman ng Beijing na ipakita na hindi mapipigilan ang pag-angat nito. Noong Pebrero twenty-six, naglunsad ang China ng live-fire military exercises apatnapung milya mula sa Taiwan. Malinaw na pagpapakita ito ng puwersa, kasabay ng iba pang agresibong hakbang sa Vietnam, Australia at New Zealand. Wala rin itong paunang abiso sa mga pandaigdigang ahensya, kaya nagdulot ito ng panganib sa himpapawid at karagatan.
Iniulat ng Taiwan na hindi bababa sa tatlumpu't dalawang sasakyang panghimpapawid ng China ang lumipad sa kanilang teritoryo, kung saan dalawampu't dalawa ang pumasok sa Air Defense Zone ng bansa. Pitong barko ng Chinese Navy ang lumahok rin sa pagsasanay, dahilan para kondenahin ito ng Taiwan bilang isang malinaw na banta sa kanilang seguridad. Ngunit ayon sa China, ito raw ay isang normal na military exercise at pinalalaki lang ng Taiwan ang issue. Sa kabila nito, maraming eksperto ang naniniwala na unti-unti nang naghahanda ang China para sa isang pagsalakay sa Taiwan. Kung sakaling matuloy ito, paano kaya tutugon ang mundo? Ang ganitong maingat na planadong kaganapan ay isang pagkakataon para sa Beijing na ipahayag ang pananaw nito sa mahahalagang pandaigdigang usapin. Ngunit sa taong ito, kasabay ng tumitinding tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos, ginamit ni Wang Yi ang pagkakataon upang ipakita ang China bilang isang maaasahang pandaigdigang leader. Nang tanungin tungkol sa desisyon ni Trump na doblehin ang taripa sa mga inaangkat na produkto mula sa China, mariing ipinahayag ni Wang ang paninindigan ng kanilang bansa. Aniya, walang sinumang bansa ang dapat umasa na mapipigilan ng China habang kasabay nito ay mapapanatili ang mabuting ugnayan dito. Ngunit hindi lamang China ang naghahanda para sa posibleng digmaan laban sa Amerika. Ang Russia at Iran ay mas pinalalalim din ang kanilang ugnayan sa larangan ng militar. Nitong Marso, inanunsyo ng Chinese Ministry of Defense ang planong pagsasagawa ng isang malakihang naval exercise sa Gulf of Oman. Ayon sa ulat, magsisimula ang mga pagsasanay sa daungan ng Tabas sa Timog Silangang Iran. Kabilang sa mga aktibidad ang pagpapabagsak ng mga target sa dagat, rescue operations at iba't ibang maneuvers. Layunin nitong palakasin ang tiwala at kooperasyon sa pagitan ng tatlong bansang kalahok. Ang ganitong pagsasanay ay hindi bago. Noong twenty twenty-three at twenty twenty-four, nagsagawa na rin ang China, Russia at Iran ng magkatulad na naval exercises. Ngunit ngayon, mas nagiging mahigpit ang kanilang alyansa, lalo na habang patuloy ang digmaan sa Ukraine. Sa buong panahon ng pananakop ng Russia sa Ukraine, naging pangunahing kaalyado nito ang Beijing. Malaki ang papel ng China sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Russia, kabilang ang pagbibigay ng dual-use components na maaaring gamitin sa paggawa ng mga sandata. Samantala, ang Iran naman ay nagbigay sa Russia ng libo-libong Shahed attack drones na ginagamit sa pag-atake sa mga lungsod sa Ukraine.
Habang lumalalim ang alyansa ng China, Russia at Iran, nagiging mas mahina naman ang suporta ng kanluran sa Ukraine. Noong Pebrero twenty-eight, pansamantalang itinigil ng Estados Unidos ang pagbabahagi ng intelligence information at tulong militar sa Ukraine matapos ang mainit na pagtatalo sa pagitan nina Pangulong Volodymyr Zelensky at Donald Trump sa White House. Ayon sa mga opisyal ng Estados Unidos, panandalian lamang ang pagtigil ng suporta. Gayunpaman, walang malinaw na pahayag kung kailan ito muling ipagpapatuloy. Dahil dito, nagpahayag ng pagkabahala si Senador Lindsey Graham ng Republican Party. Ayon sa kanya, magiging mas malala pa kaysa sa nangyari sa Afghanistan kung ihihinto ng Amerika ang suporta nito sa Ukraine. Iginiit niyang kailangang ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong militar at pagbabahagi ng intelligence information hanggang sa magkaroon ng tigil putukan. Bilang tugon, inanunsyo ni Graham ang pagpapakilala ng isang panukalang batas upang patawan ng mas matinding parusa ang sektor ng pagbabangko at enerhiya ng Russia. Layunin nitong pilitin ang Moscow na makipagnegosasyon para sa kapayapaan. Samantala, inihayag naman ni Trump noong Marso singko na pinag-aaralan niyang ipataw ang mas malawakang taripa at parusang pampinansyal laban sa Russia. Ayon sa kanya, batay sa kasalukuyang sitwasyon kung saan walang patid ang pag-atake ng Russia sa Ukraine, seryoso niyang pinag-aaralan ang pagpataw ng mas mabigat na economic sanctions laban sa Moscow. Ngunit habang patuloy na tinututukan ng mundo ang Ukraine, hindi rin dapat ipagwalang bahala ang lumalakas na puwersa ng China sa Asia. Sa kabila ng pahayag nitong mapayapang bansa ito, patuloy ang agresibong aksyon nito sa Taiwan at South China Sea. Noong Pebrero, nagsagawa ang China ng isang live-fire military exercise malapit sa Taiwan. Iniulat ng Taiwan na hindi bababa sa tatlumpu't dalawang Chinese military aircraft ang lumipad sa kanilang airspace, kung saan dalawampu't dalawa ang pumasok sa kanilang Air Defense Identification Zone. Bukod dito, pitong barko ng Chinese Navy ang lumahok rin sa nasabing ehersisyo. Agad itong kinondena ng Taiwan bilang isang malinaw na banta sa kanilang seguridad. Gayunpaman, depensa ng China, ito ay isang normal na military drill lamang. Habang lumalakas ang ugnayan ng China, Russia at Iran, at habang nagkakaroon ng pagbabago sa pandaigdigang relasyon, malaking tanong kung paano tutugon ang iba pang mga bansa sa sitwasyong ito. Ano sa tingin niyo? Magiging dahilan ba ito ng mas matinding tensyon o may posibilidad pang bumuti ang kalagayan nila? I-comment niyo ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang usapang geopolitikal.